Hello mga idol, what's up? Ganda ng sombrero ko mga idol. Dahon ng saging. Sobrang init mga idol. Pa papunta ako doon sa trabaho. Umuwi kasi ako pag tanghali. Dalawang kilometro lang naman lakarin. Init kaya nagsombrero ako. Nakakapagod maglakad pag bagong tanghalian, bagong kain. So mga idol, abangan nyo lang pagdating ko doon sa tinatrabahuan. Medyo malapit nang matapos yung gawa, ginagawa ko doon. Naimo G S da de. Net, maghulog sa kog wifi kay nako i-upload. Ito wifi oh.
Ano mong badi-badi?
Mag-absent ng body-body nako kay moadto daw to Gingoog aw Medina magkuha sa pangboxing daw, magboxing daw siya.
Ah.
Ayaw daw niya magtrabaho. Init ko no. Oh, quit.
Sano kasi mukalo ah.
Quits na ta ha.
<laughs>
<laughs> Oh, sobrang init eh. Hulog muna tayo mga idol para maka-upload mamaya.